Hello minasan, konnichiwa. Ako nga pala si Penny. Matagal na ako dito sa Japan pero hindi pa mayaman. Kakarating ko nga lang sa aming apato, galing ako niyan sa aming trabaho. Pag-open ko pa nga lang ng aming pintuan, ang dami ko na kagad nakita mga papel sa aming mailbox. Kinuha ko na nga itong lahat at baka may importanteng ipinadala sa akin. Nakita ko nga kasi kagad itong malaking envelope na galing sa aming company. Pero bago ko nga buksan to ay inisa-isa ko muna yung mga papel na nasa aming mailbox. Nung una nga ay nagtataka ako at bakit may letter akong natanggap galing sa aming company. Ang sabi naman ni ate, ito daw ay stress test result. Ang kagandahan nga sa aming company ay once a year nagka-conduct sila ng stress test para nga malaman ang mental health condition ng kanilang mga empleyado. Yung stress test nga namin dito sa aming company ay survey type. Iba-iba nga ang questions na nakalagay doon. May related sa environment ng iyong pinagtatrabahuhan. May mga questions naman about sa relationship mo between your leader at saka yung co-workers. May mga questions nga din na related sa iyong physical health. Kailangan mo nga sagutin ng maayos yung stress test para pag lumabas yung result ay malalaman mo kung talagang stress ka. Base nga dito sa aking stress test result ay okay naman ang lahat. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Huwag niyo pong kalimutan mag-follow. Jane!